Andoy, ano nangyari?
Tama ka, Kasosing.
Sundalo nga si Kasimon.
Anong pruweba pa ang ating kailangan para patunayan hindi siya dapat pagkatiwalaan?
Nakita natin kung paano siya magsikap na unawain at pag-aralan ang kondisyong binabaka natin. Nakita natin kung paano siya mamuno ng operasyon. Paano natin pagdududahan ang katapatan niya?
Bullshit. I want you to get Lieutenant Matriano alias Casimon at all cost. I'm imposing a shoot-to-kill order and a fifty thousand peso incentive for his head.
Sir, with your permission, I will try to get him alive because I believe he's still a military man.
Thank you. You're wrong. He is an ex-army man, an AWOL, and now he's a rebel. And I'm ordering you to get him dead or alive. Is that clear?
Yes, sir.
Andoy, ano nangyari?
Tama ka, Kasosing.
Sundalo nga si Kasimon.
Anong pruweba pa ang ating kailangan para patunayan hindi siya dapat pagkatiwalaan?
Nakita natin kung paano siya magsikap na unawain at pag-aralan ang kondisyong binabaka natin. Nakita natin kung paano siya mamuno ng operasyon. Paano natin pagdududahan ang katapatan niya?
Bukod doon, naniniwala ako sa tinamo niyang kapansanan, talagang wala na sa isipan niya ang pagiging isang militar.
At isa pa, pinakikinabangan natin siya at ang kanyang kakayahan. Wala akong nakikitang dahilan kung bakit natin kailangan baguhin ang lahat. Kailangan lang nating pag-ibayuhin ang pag-iingat. Gusto kong manatiling lihim ang lahat. Gayunman, mag-iingat pa rin tayo. Manmanan ang bawat kilos ni Kasimon.
Pakibasa lang muna maigi. Kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mag-aatubiling lumapit sa akin.
Mga hapon, mga hapon, dumarating!
Oh! Tago kayo!